Aba. Ayun na.
Mami daw, mami.
Kahit ang init ngayong araw ay tuloy pa rin kami sa aming mga pagpandaw. Yo, what's up mga bossing? Ngayong araw ay magpandaw na naman kami sa aming mga matatalino. At syempre mga bossing, dating gawi, masaya yan pagsamahan nyo kami. Kaya tara, let's go mga boss! Buhay na mano. Gataan man itong buhay na mano. Orasi.
Mami daw, mami.
Aba, dami talaga oh.
Mami daw, mami.
Mami na, mami.
Maganda naman dito, maganda rito. Pag dito nabubursot nga ang lambat ay.
Dali maya yan.
Oo, dali ang mga alatan na yan.
Aba. Barya.
Parang doon, walang tunong ano. Talaga matunong.
Dapat. Namula na, namula. Nalabas na yung pula. Oh. <laughs> Naburok na oh. Alatan. Ay, dugso. Dugso.
Ano, yan, ulit ko na eh. Ano naman?
Maya buhin.
Sarapan pa naman ang bunto.
Ba, apat yun oh.
Kalisada lamang.
Lalabas na pati oh.
Ako harap kayo.
Ay, siya nga. Wasak.
Maya buhin na naman ulit. Maya ulit.
Kaldag ang pala.
<laughs> Andyan, andyan, masubok.
Hindi, yan ang apply niya. Magdito ko tayo.
Lapo.
Hindi na mata, bakit hindi ka nagwala? Yung mga puno eh, galit na galit eh. Yung pang pisil mo yung mata.
Sarap nga daw.
Oh, mataob tayo.
Ah, lamak.
Puro-puro talingan naman.
Aba, yan.
Dami naman ka.
<laughs>
Ang liliit.
Maya. Aba. Alatan.
Gataan baga yan.
Gagatain. Dalawang niyog.
Palito naman.
Aba.
Oh, ano eh.
Aba, barko. Pandami.
Ano eh.
Dami. <laughs> Mapalaban.
Yari doon siya sa palos, yari.
Mapapalaban.
Patay na muna yung palos. Ay, wala yung ano, yung pala walang ipin palos.
<laughs> Aba, dami din oh. Aba, malaman siguro din yung isang iyon.
Atan. Pako, talingan. Ay, baliktad oh. Ay, di talagang bago pa lang.
Ay,
Lalaki oh.
Tinuturuan pa lang naman ay.
Sa kabila. Ah, mayabuhin.
Ah, paligtang ko ah. Balatan.
Alatanin man ay.
Balatan at tukso.
Maalatan ngayon.
Ang daming payong.
ay, sugatan.
Ah,
Dami naman pala ng ano.
Sugatan na.
talingan.
Tagal na.
Dayang-dayang.
Aba, gatain din.
Ay, masarap na dayang-dayang.
May guhit ano.
Talingan.
Matalingan.
Mag-anak ng talingan.
Puro. Ang matapos ng 29 na puno man yan.
May maya. Ba.
Puro ganito.
<laughs>
Yeah.
Ay, sir, timbangin. Ano ko ba, ano?
Isang lahi eh. Bukawin.
Talingan.
May baka kami malaki.
May malaking bukal.
Dalawa yata.
Ito ah, dugso dalawa.
Bakit siya ganyan yung ano?
Ay, dugsa.
Mga talingan, binababag yata.
Ano? Ayun na.
Ay, aripa iyan.
Sige.
Ah,
Aripa yan, labo pa ang matay.
Ay, na ano nga, nalangoy nga.
Ay, nalangoy pa.
Ah, walang kaparting ulam yan. Ano, testing yung malaglag yan. Tinan mo.
Tagal na tagal na din.
Tagal na tagal maglalaot, hindi alam ang isda, hindi kilala.
Veterans ng mamamana. Ya, bali, wala.
<laughs>
Pati yung kulman, may laman yan mamaya.
Naburok no.
Pagpandaw pa natin ng isa.
Ah.
Lublob ano, Chris?
Namumuti.
Oh, yan. Hindi, ano ay para tibo.
Buhay yan.
Buhay pa.
Paradibo, paradibo daw, paradibo.
<laughs> Ay, buhay pa. Makintab pa eh.
Buhay yan.
Ah, sibo.
Naikot yan.
Paradibo daw, paradibo.
Puro aking ibo.
Patay na.
Buhay yan.
Ay, yari na nga.
Ay, putang ina mo.
Ay, bango! Sabi ko sa inyo,
Sibo na naman. Lagi na lang ganyan yung banlog.
Ay, kinain naman pala ng kurumo.
dapat lagi kayo ano,
Ay, no, yung ano ay.
pag may buhay, dapat lagi kayo sabi.
Yung ano.
Eh, yung nakakamatay.
Ay, panlakasan ko na.
Rally na naman yan. Bukawin na naman.
Gata, yan bukawin niya.
Ilon, bitang.
Bukawin.
Biwas dito mamaya. Mamaya, biwas.
May biwas. Tanggal oh, gunting, gunting oh.
Malamig po mga tubig, ipon daw.
Hindi, lagyan oh.
Kamayahan na naman.
Pang-apat na yan.
Ayan, ang lamig. Lagyan mo na.
Talingan. Timbungan.
Bahala na pati pag
Ah, maya ulit.
Mamaya, maalala ko din mamaya.
Maya buwing. Namumuno na, namumuno. Oh, ayan, namumuno. Oh. Malakas na ang silig. Ah.
Aba, madami pa kang tawad.
Ba. Hmm. Nakapuno din naman, oh.
Ikaw ba kaya? Walang